Trending ngayon sa social media ang isang video na kung saan namataan ng isang buwayang may kagat-kagat na tao. Makikita sa video na sinusubukan ng mga residente doon sa lugar na hagisan ng buhay na manok para malihis nito ang kanyang atensyon at bitawan ang kagat nitong tao. Hindi naman malaman kung saang eksaktong lugar dahil wala itong nailagay kung saang lugar ang nagpost sa social media na nagngangalang Norhan Alagasi Kamid. Sinusubukan pa rin nilang batuhin ang buwaya para matanggal sa pagkakagat, pero di pa rin ito binibitawan hanggang sa batuhin nila ulit ng manok at agad naman nitong nabitawan. Dali-dali naman linapitan ng mga residente doon para kunin ang taong nakagat. Kapansin-pansin naman na tila buo pa at wala naman bakas ng dugo ang naturang biktima. Hindi naman sigurado kung buhay pa siya dahil hanggang ngayon ay wala pa rin balita sa naturang biktima. Sa comment section ay wala naman nakakaalam kung anong salita ang ginagamit ng mga residente sa pinangyarihan. Sa ngayon mahigit apat na milyon views na ang naturang video at patuloy pa rin ang pagtaas nito. Sa ngayon wala pang update sa naturang buwaya kung ito ba ay nahuli na dahil siguradong marami pa rin itong mabibiktima kung hindi agad mahuli ang buwaya. Sa mga nakakaalam kung saang lugar ito, please paki-comment naman sa baba.
Ay, ay, ito sih. Ay, ito sih.
Ano siyempre ya?
Pasti muna. Pla, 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 pla. Bob, bob, bob.
Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.